Sa Good Vibes, iloy nga nagreklamo sa sustento sang live-in partner para sa anak nga nagaeskwela, ginhatagan sang scholarship ni Mayor Albee Benitez. May report si Nico Delfin.
Nagdangop sa programa nga Isugid Mo ka Mayor ang iloy nga si Giselle Joy Hibala, bangod malawig na nga wala nagasustento ang iya anay live-in partner sa ila anak nga karon nagaeskwela sa senior high school. Suno kay Hibala, kulang ang ginahatag sang amay nga isa ka seaman sa 17 anyos nila nga anak nga babayi, kag halason na siya sa galastuhon, bangod wala naman nagapadala sang sustento ang ginareklamo nga seaman.
Ment gid siya, Mayor, para hindi iya mag-drawing ang amon nga ano, kay for 17 years amo gid na ikakatabo halin pa sa una.
Siguro lantawon ta man kay basi ba tutuod na wala obra eh.
Gaan chance bala, Mayor. Ako, okay man lang ko, ang ako lang ya nga amo na bala ma-raise ang akon nga ano, kay kapila na ko magbalik-balik. Sige lang ko gyapon message, Message.
Yes, sir.
Suno kay Attorney June Malde sang City Legal Office, may salabton ang amay sa iya anak sandig sa Republic Act 9262.
So meaning, maski gahatag ka sang support, pero kung hindi siya sufisyente, violation gyapon sang Republic Act 9262.
Pero, Attorney, kung wala obra?
Kung wala obra, Mayor, isa na siya ka gray area. Kay tungod nga kung magsiling kita nga support, ang formula dira is according sa capacity sang manog sustento kag sang need sang ginasustentuhan.
Gani, ginsugilanon man ni Mayor Albee ang ginareklamo nga seaman agud mapasiguro nga sabton ang sustento sang iya anak kon makabalik na ini sakay sa barko. Magluwas diri, nagpasalig man ang alkalde sa tagreklamo nga tagaan sang scholarship ang ila sini anak.
Anyway, ma-assist kami, you know, mahatag sang scholarship program para at least hindi man kamo mabudlayan gid sa inyo nga kabataan.
Especially wala man sa daan, Mayor, subong palangitan-an.
Oh, that's
And then ang amay, wala man subong obra.
Obra, subong niya mismo.
But, you know, Obligasyon man sang amay, no?
Kulang.
Makaobra ka gani, hindi mo man pagpabayaan ang kabataan mo, no?
Labi naman nga ginkalipay sang iloy nga si Giselle nga insigida natagaan sang aksyon ang ila problema kag may scholarship program pa.
Wala gid ko nag-expect nga ging-aksyonan mo dayon ang akon nga problema, Mayor. Madamo gid nga salamat kag sa tanan nga single mom da, laban lang, kaya ta ni, kag hindi kamo mag-stress, isugid nyo kay Mayor.
Ang alkalde natalana man nga magapirmahanay sang kasugtanan sa magtimbang nga bahin para mapasiguro nga masabat ang kinahanglanon sang ila anak. Nico Delfin para sa Digicast Negros.